Si ano, baka.
Picture, picture.
As in, amoy baka.
O, dito lang.
Uy, awan gayam Tita Lina. Baka mamaya magnala.
Sumuro, picture mo na ko. Ganyan lang. Friend, kunin mo si partner ko doon.
Gure ka. Diyak sa makita. Pe, K V J ni oh. Ako. Hala pa namin lumlumlum dahil tagmanan pa karugit to nga. Nga. Ay kuha gayam dahil dyan. Styro. Ay da reservoir na taong. Anong ka-separate?
Ay, sana ko.
Dito ka talaga. Wala kang dadaanan. Sandbag. Kaya nga, sandbag. Awan. Ay, mga plastic-plastic. Ah, ayun pala yung daan talaga, oh. Aray ko. <laughs> Nailumlumak pa.
Oh, ay.
Ang tulay na Ireland, ayaw niya mabasa.
Astak man na na.
Katamta shoes mo.
<laughs> Nakukuha dyan na bababaw.
Ay!
Ah, dalom ita ni Jay ka nga magna. Ay, Jenny ah! Jay baba.
Kita na naman nagsunod kumain na.
Jay baba, Lin. Jay baba ni ah. Flat. Siyempre naunag dito eh.
Kita kita ta.
Bala ka. Ayaw mo magbasa eh.
Basta plastic.
Buti na lang ako naka-sleeper. Lain ta. Dahil dyan ti dalan nga talaga. Mm.
Kita kita ta kumain na.
Uy, sa bali nga, rota ulit ajay. Ay, ama, nagpakasi ka na mo kaya talaga mabasa. Eh ako,
Ayaw nga.
tinawid ko ang dagat. <laughs> Si Arlene hindi makatawid.
Hindi ako makatawid.
<laughs> Oh, the best. Eh, Jenny, ababaw, eh, nga ti kunak.
Sige ang kandayan.
Ay, katumla sapatos mo, tatati, kuanan, best way.
Bagtes.
Or iba samon. Na, Arlene, na, na may sa taw after ten years. Di pa rin nakatawid yung isa, apo. <laughs> Hindi, no, nakabahala ka dyan. <laughs> Yun lang din pala kalalabasan.
Oh my goodness! After one year, nakatawid, oh, di ba?
After ten years. Ay, may shortcut. Dito na lang tayo mag-shortcut. Hiker naman tayo eh. Mag-shortcut tayo doon. Doon. Ayoko nang umikot-ikot at malayo ulit yun. Dito na ako akyat. Hiking ko yung ano, bato.
Sunburn ng laman.
Pwede rin natin yan ano.
Yan na nga tayo.
Kaya lang, pwede rin naman doon. Magpapakahirap tayo. Gusto natin magpakahirap. Diyan tayo dadaan. Ay.
Pero magsasapatos muna ako.
Makakonsume ng ilang minutes naman yun. Kapoy na, Arlel, kapoy. Sakit ka ng jingip.
Hintayin mo ko. Hintayin mo ko. Forever. Forever. <laughs>
Ah, kurayon na, kurayon na ako.
Hintayin mo ko. Bakit mo ako iniwan? Ikaw talaga. Si Haring Araw, hindi kami pinagbigyan. Sobrang tirik. Sabi ko, favorite ko rin yung si Bastil. Kaya tayo dangdanggan na nga ako. Patayo o paano?
Pahiga na lang. Saan ka? Dito ka, oh.
Ay, sige. Huh.